Sir, paano kaya to? Yung ano kasi, yung fries hilaw pa eh, hindi pa nila naluto dahil nasira daw yung ano lutuan.
Ano pong ano?
Kayo na lang daw po yung magpaprito nun.
What?
Alright, magandang umaga sa inyong lahat mga bilan. Ayun, first booking natin. Dito natin i-deliver. Dito.
Napakamahal. Biyahe na.
Oo.
Tatawa.
Baka matapon. <laughs> Yun ang unang booking natin. <laughs> Ayun o. Zero earnings. Okay. Tara, banat. So ayun, good morning, good morning, good morning. Ngayon lang ulit tayo magko-content ng biyahe natin sa food delivery. Dahil matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-content ng food delivery. Punta na tayo agad ngayon sa tambayan. Bali, ano, kahapon nga pala, Friday, so hindi ako nakapagbiyahe. Ayun o. Kasi day off natin. Kahit papaano, nagpapahinga rin tayo. Tapos, ano rin pala kahapon, nagpapalit na rin pala ako ng gulong. Diyan sa harap, ayan o. Yan. So, ngayon may bagong paa na si Apollo. Ay, sapatos pala. <laughs> Alright, nandito na tayo. Ay, wala pa pala. Nasa ano pa lang tayo. Jollibee. Ayan o. Jollibee, Jollibee. Para nakasimangot lahat oh. Samahan natin sila tumambay. <laughs> Ay, walang booking. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun, 6. 203. Alright. Alright, this is our first official booking for today's video. Ah! <laughs> Ay, kulangot. Kuwang-kuwa sa camera oh. Cannot be reached. Inshallah. Ay. Like a wrecking ball. Uy, ang cute naman. Uy, eto na ba? Oh, paalala sa mga rider. Pag may bola na nakita ka sa kalsada na gumaganon, matik may kasunod na yun na bata. Buti na lang hindi bata yun. Kasi yung bata yun, dire-diretso yun, nakabulin niya talaga ng mabilis. Yun lang. Sige, kaya. Oo, sanggala. Hirap na ito.
Kayo, ma'am. Smile kayo, ma'am. <laughs> Ay. Alright. Balik ulit tayo sa tambayan. Ay, nandito na mga bully. Team bully.
Ano sinasabi sa akin? Oh, nandito na. Oh, ano sinasabi mo?
Sabi ko na eh, team bully talaga eh.
Magaling mag-edit yun. Hindi yun.
Ayan na naman.
Edit, sabi ko.
Oh, di ba?
Ang sabi ko lang, magaling mag-edit ikaw, tsaka sa asin.
Gago ka, sabi mo.
Kaso, meron siyang hindi kayang i-edit.
Oo. Ano sinasabi niya?
Sabi sa kanina may bulutong ka doon.
<laughs> Di ba? Kiss! Sabi ko na mga bully to eh. Buti malapit lang yung pagdidelibera natin. No? Diyan lang sa kabilang side. Hey, hey! Diba parang malakas booking ngayon eh. Araw ng Sabado. Balik tayo sa tambayan at mag-aantay tayo ng sunod na booking. Oh. Mapian smile tawa niya bikan. <laughs> Meron na ulit tayo pangatlong booking mga bilan. Dito tayo tumatambay sa McDo pero dito tayo pinasukan sa kabila. Uy, si kuya din, no? May booking. Masok, maraki eh. Double booking sa kanya oh. Sana all. Full. Ibig sabihin puno. <laughs> Okay, tara na. Ay, ma'am. Ito, ma'am. Ma'am, yung manok dito puro lieg daw. Opo. Hindi, joke lang po. <laughs> Wala po, ma'am. Nagja-joke lang po. Alright, may pang-apat na booking na tayo. Sana hindi mapigtas. Okay. Bound to our fourth and last booking. Dahil mag-aalauna na. Hindi ako bumabiyahe kapag walang planner eh. Banoy apak.
Pag walang planner kasi minsan, kung hindi naman napakatumal, eh puro outside the country yung <laughs> outside the country. Kumbaga labas sa planner, pag wala kang planner, puro kung hindi napakatumal, bibigyan ka ng booking, napakalayo naman. So ayun, hindi ako bumabiyahe pag walang planner or minsan lang talaga. Punta tayo dito sa booking na to. So sa dalawang oras tuloy, sa dalawang oras, naka-apat na booking lang tayo. Still, alhamdulillah. Nasa 200 plus na rin na yun. Alhamdulillah. Bawi na lang tayo mamayang hapon, di ba? Pero sa ngayon, tuloy muna natin to. 3:59 po. Sir, paano kaya to? Yung ano kasi, yung fries hilaw pa, hindi pa nila naluto dahil nasira daw yung ano lutuan. Kayo na lang daw po yung magpaprito nun.
What?
<laughs> Hindi, joke lang po. <laughs> Ay, may tip pa ako. Sir, joke lang yun ha. <laughs> Okay. Uy, muntik na ako dun. <laughs> Thank you, thank you. Sino ba naman ang tangang magde-deliver ng hilaw pa na fries? <laughs> Okay, so it's 12:42? 43. Punta muna tayo ng tambayan. Tapos kapag dumating yung alauna, tas wala pa tayong booking ngayon, uwi na tayo. <laughs> Salamat kay sir, no? Nagtip pa ng pagkain. Pang merienda na rin yun. Sige, test drive mo. May ADB rin yun. Ayan, oh, pula. Tinesting niya si Apollo. So ayun, meron na pala tayong huling booking. Pumasok to ng ano, 12:59. 1 minute na lang, ano na, alauna. Ay, alhamdulillah. Malayo-layo tong huling booking natin ah. So this is our officially. Huwag na nga tayo mag-English. Ito na yung huling booking ko sa biyahe na to. Dahil alauna na nga at nasabi ko naman na anong dahilan bakit parang tamang-tama lang na ano, ang huling booking na rin natin kasi dumidilim na oh. Kumukulimlim na yung panahon. Baka biglang bagsak na naman ang ulan. Pero alam nyo mga bilan, pag umuulan, malakas ang booking dyan. Kasi unang-una, Marami yung mga hindi na nakakalabas. Kaya mo-order na lang. Pangalawa, maraming mga rider na hindi na bumabiyahe katulad ko. Kaya ang ending, lumalakas yung booking sa rider kasi nga konti lang yung bumabiyahe. Tapos marami yung umu-order. Diba? Ito sir. Ito ba? Okay. So ayun mga bilan, uwi na tayo. Tapos na yung shift natin, alauna na. At hindi na muna tayo babiyahe. Mamayang gabi na ulit. At ayun, maraming salamat kung umabot ka man sa part ng video na to. So ang biyahe lang natin ay 2 hours mahigit. Nagsimula tayo ng almost 11 at natapos tayo ng alauna. So ayun, hanggang dito na lamang. Maraming salamat at yun. <laughs> Muntik pa yung doggy-doggy. Yun lang. Bye-bye.